Ayun guys, grabe init dito sa Saudi guys ngayon. Grabe oh. Grabe init guys. Kaya kayo dyan sa mga anak na ang ama ay uh, construction uh, worker. So pahalagahan nyo po yung uh, kanilang uh, kinikita. Yan, grabe init oh. Ayun, kasama ko. Grabe init. Oh, ayan oh. Mainit guys. Mainit yan dito sa Saudi, mga lodi. Zero visibility. Yan, Saudi Philippines. Nandito tayo ngayon sa Saudi Philippines, mga lod. Ano? Yan. Oh, grabe yung init. Ano? Tagaktak yung pawis mo bago ka makakita ng uh, pera. Kaya lahat kayong uh, mga anak ng mga construction na uh, worker, ano? Uh, pahalagahan nyo ang kanilang uh, kinikita dahil uh, hindi nyo alam kung paano po nila nakita yan o bago paano nila na uh, makukuha yan bago magkaroon ng pera yan. Kaya napakainit talaga dito. Itiis lang dahil nga po ay uh, para sa pamilya.